Hi guys! Isa na namang ordinaryong araw ngayon dito sa probinsya ng Ilocos Norte. At ngayong araw nga ay bibinyagan na natin ang ating bagong kusina. <laughs> At tamang-tama dumating yung anak kong galing sa Maynila. Doon na kasi siya nakapag-asawa at nagkaroon ng pamilya. At ngayon nga ay nagbakasyon sila ngayon dito sa Ilocos Norte. So ngayon ay magluluto tayo ng masarap na biko. Dalawang klaseng biko ang lulutuin natin. Yung isa nating gagawin ay medyo maalat-alat siya at meron siyang kunting luya. Yung kasi yung mga nakasanayan kong kakanin doon sa probinsya namin sa Leyte. Tapos sa ibabaw niya, lalagyan natin siya naman ng biko na medyo may asukal, yung matamis. At yung isa naman, yung puro matamis lang. Namimiss ko na kasi yung luto namin doon sa Leyte, kaya naman naisipan kong magluto ngayon. Hindi ko maalala kung ano yung pangalan nun. Basta yung gata, asin at saka luya. At syempre, sa pagluluto ng biko, kailangan natin ng niyog. Ayan. Buti na lang meron kaming niyog dito. Tuwing meron nalalaglag ay pinupulot ko. Kasi alam ko na magagamit ko siya pagdating ng panahon. <laughs> Kasi ang hirap kasi pag bibili ka, malayo kasi kami sa bayan. Pagka bibili ka pa sa bayan, aabutin ka pa ng ilang oras. So, pag mayroong nalalaglag na niyog, pinupulot ko yan siya at iniipon. Para pagka dumating yung time na gagamitin natin or kailangan natin ng niyog, meron tayong magagamit. Yun naman ang kagandahan sa probinsya, no? Kasi minsan, hindi lahat binibili mo. Meron din mga malilibre or meron din dyan free lang na magagamit natin kagaya ng niyog, mga gulay, mga dahon-dahon, malunggay, at bunga ng malunggay, mga bulaklak na gulay. Hindi na natin kailangan pang bilhin lahat kagaya ng sili. O di ba pag nasa syudad kami, lahat halos pati sili eh, bibilhin mo. Kaya nakakamiss din talagang tumira sa probinsya kasi kahit yung hangin, sariwa, iba talaga yung lamig na hangin yung galing sa mga puno, lalo na pagka marami kayong mga puno sa paligid. Ay, ang sarap lang. At ito na nga, isasalang na natin yung unang gata natin sa ating mahiwagang palayok. Pasensya na po sa palayok namin, 25 years na rin po yan sa amin, kaya ganyan na po ang nangyari. <laughs> Kahit anong gawin ko dyan pagpapaputi, bumabalik at bumabalik sa dati talaga yung kulay niya. Ba naman ang dami kasing kahoy dito, kaya naman pag magluluto sila or magluluto kami ay talaga naman talagang nilalakasan yung apoy, kaya ang nangyayari, nasusunog lagi. <laughs> Ngayon naman kukuha tayo ng dahon, gagamitin natin sa paglalagyan ng biko. Nang sa ganun ay hindi didikit yung biko natin pagka hihiwain natin or kukunin natin, di ba? Marami namang libre dito na makukuha, kaya kukuha na lang tayo ng mga saging na dahon ng kapitbahay. <laughs> At ito na nga yung unang biko natin na niluto. Ito yung may luya at may asin. Ayan. Sabi nga ng anak ko, para daw arroz caldo. Kasi dito sa Ilocos, ganyan yung arroz caldo nila. Luya at asin, tapos may manok. Ito naman, kulang na lang daw manok, arroz caldo na. <laughs> Pero ewan ko, basta nasasarapan ako dito sa biko na ganito. At ito yung unang first layer na. Ito yung unang layer natin. Tapos, mamaya lang, lalagyan natin yan ng papatungan natin sa ibabaw ng matamis naman na biko. O, di ba? Parang ang tawag yata eh, banderita. Ewan ko, hindi ko alam. Or, basta something na ganun yata ang tawag doon sa Leyte ng ganyan. Yung may alat at saka yung may matamis. Ayan. At pakinisin lang po natin ng bahagya nang sa ganun naman ay patag na pong tingnan yung ating first layer. At isusunod naman natin mamaya pag naluto na yung minatamis na biko, yun naman yung ilalagay natin dito sa ibabaw. Ay nako, pag natikman nyo to, napakasarap talaga. Hindi siya nakakaumay kasi nga meron siyang maalat-alat tapos meron siyang matamis. Basta ang sarap niya talaga, promise. Ngayon naman ay iluluto na natin yung ating pangalawang biko, yung matamis. Ayan, ito na po yung kalahati doon sa unang gata. At papag-anuhin lang po natin, pakukuluan natin yung ating gata kasi kailangan natin yung latik. Hindi ko alam kung bakit naging latik yung tawag kasi ang alam kong latik yung may asukal at gata. <laughs> Pero parang naririnig ko sa mga latik ang tawag nila. Sa amin kasi lunok. Ito naman sa Ilocos, ladok. Ano? Ladok? Parang ganun. <laughs> Ang gulo, no? <laughs> At ito nga ang kagandahan dito sa probinsya, yung sariwang hangin. Ayan. Lalo na ngayon sa sobrang init ng panahon, kailangan talaga natin yung ganito, may mga puno. Ito talaga yung mga namimiss ng mga tao, lalo na pagka nasa abroad. Naalala ko nga yung kasamahan naming isa doon sa apartment namin doon sa Dubai. Ano siya, ito talaga yung mga gusto niyang pinapanood, yung mga sa probinsya, ganon, para daw nakakawala ng stress, lalo na kasi sa trabaho niya. Sobra daw siyang stress. <laughs> Kaya sana panoorin mo rin to, no? <laughs> Uy, kumusta ka naman dyan? Tsa. <laughs> Luto tayo ng biko, ayan oh. <laughs> Paborito mo yun, paborito mo rin to, di ba? <laughs> <laughs> Kain ka na lang pag naluto. <laughs> Kuha ka ha. <laughs> At ito na nga yung biko natin na minatamis naman. Ito kasi yung mga merienda na konti lang yung ingredients, 'di ba, nakakailanganin, pero hindi siya nakakaumay. Pwede siyang ipares sa Coke, pwedeng ipares sa kape. Ayan, kaya napakaganda talaga yung mga kakanin natin na mga yung kakaning Pinoy, lalo na sa mga nasa probinsya, ganyan yung mga hilig natin gawin. At ayan, binaba na nga namin, inilapag na nga namin sa baba kasi nga sobra ng init. Sunog na sunog na naman yung kawali natin. <laughs> Kaya naman mother lagi yung ating kawali dahil nga sa sobrang lakas ng apoy. At sa paggagawa ng biko, kailangan natin talaga ng haluin ng haluin. Kailangan natin buhos natin ang ating lakas hanggang maging pantay ang kanyang kulay. At pag ngalay na ngalay ka na, ibig sabihin, okay na yan. Kaya itigil mo na. <laughs> At ito na nga yung ating biko na purong matamis. Ayan, pantayin lang po natin ang ating biko sa ating lagayan. At ito naman yung mayroong maalat-alat at mayroong matamis sa ibabaw. Ayan. Pagpapantayin lang po natin at i-slice na po natin ang ating biko at pagkatapos lagyan na po natin ng latik sa ibabaw. Naghugas po ako ng kamay kaya wag po kayong mag-alala. At saka merienda lang po naman namin. Kami lang naman po ang kakain. Ayan.
Ate, dadi narawid mo stay Dadaasan di unok na.
Mm. One.
Hindi may sa
<laughs>
Bawal sa'yo.